Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay magluluto lang ako ng ano, ulam, ulam po namin, babaunin. Wala po itong masyadong ano, wala po itong masyadong kwenta itong ginagawa po natin. Ah, nagluto lang para po may ma-upload ako kahit papaano. Wala pa pong nabili eh. Kung mapapansin nyo mga boss, tanggal yung pintura, no? Uh, pinakialaman po kasi nung kasamahan ko eh, pininturahan. Eh, hindi po ubra ang ganyang pintura. Kailangan po talaga dyan yung metallic silver mga boss. Mapapansin nyo, uh, <clears throat> halos hindi na siya uh, blue na blue, may nahalo na pong pa madilaw-dilaw. Ganyan po ang nangyayari pag matagal na pong gamit ang chamber, ang kalan, eh yung chamber po ay marumi na. Kaya may nahalo pong kulay orange. Dumi po yan sa ilalim. Hindi katulad pag bagong gawa, malinis pa po yun, talagang walang humahalong kulay orange mga boss.
Yan po ang ginagamit namin sa araw-araw eh. Uh, pag bago pumasok, nagluluto ng baon. Siya nga po pala mga boss, dun sa mga gustong, uh, kung sakali man na gusto nyo bumili uh, ng product po natin na Kalan Use Oil, ayan po yan, no? Hindi po yan C O D. Dahil wala naman po akong account ng Shopee o Lazada. Marami pa rin po kasi nagkakamali na nagte-text tapos kala nila C O D. Ipapadala po ang pera sa GCash. Lahat na po, pati pang shipping. At ipapadala ko naman po yung kalan. Medyo mahaba po itong video, eleven minutes. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Sa eleven minutes mga boss, nakapagprito na at uh, nagpakulo pa po ako ng tubig dyan kasi maliligo po ako. Ibabanto ko sa ano, sa tubig para po hindi malamig.
Ayan mga boss. <clears throat> Magpapakulo po ako ng tubig at maliligo po ako. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Kahit ganito lang po ang upload natin. Yan lang po muna sa ngayon. Wala pa pong mga tutorial. Kung nagustuhan niyo po itong video mga boss, pa-subscribe naman po. Papindot po ng notification bell para po updated kayo sa susunod ko pa pong i-upload. Siya nga po pala mga boss, ay ang magiging title po nito ay ano, paliwanag sa use oil, bakit sa katagalang gamit nawawala ang blue flame. Ay hindi naman pala nawawala, may nahalo na po siyang kulay <clears throat> uh, orange-orange mga boss, mga dilaw-dilaw, mga pula-pula. Yun lang po, yun lang siguro, yun lang po ang maiaambag ko ngayon. Nasa katagalan pong gamit natin yan, yan po ay ano, narurumihan yung loob. Yun na po ang nakakapagpa-orange ng kalan natin, nakakapagpadilaw ng apoy. Pero hindi naman po totally na ano, yan, ganyan, ganyan po yung tsura oh. Matagal na po namin gamit yan, ilang buwan na. Ilang buwan ko na pong ginagamit yan. Nililinisan ko lang kasi madali naman akong maglinis. Meron akong ano eh, yung mga boss, yung sa ilalim na salo, hinihina, hinihila ko lang yon. Ah, nandun lang yung lahat ng carbon. Pero yung ibang gilid, mga gilid po niyan, yung binabandahan ng apoy, yun po, yun ang nadudumihan. Nagkakaroon pa rin po ng carbon mga boss kahit pa sabihin natin na meron tayong pangsalo.
Ayun lang po siguro. Kaya ano, baka magtaka kayo eh, yung title natin ay gano'n, mga boss. Yun lang. Malapit na ang kumulo, mga boss. Nakulo na po. Maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.